Hello, welcome back to our channel. This is me again, Regina from Team Hoover Vlog or Regina's World. So today, nasa Team Hoover Vlogs tayo, guys. So ito na yung continuation ng ating part 2 about BIR closing. So ito na nga, background is I'm a financial planner ng Pioneer Life Insurance. So after the pandemic, kailangan ko nang i-close yung aking account kasi hindi ko na nafo-focus yung aking sarili sa paghahanap ng clients. So, ayun na nga guys, but our plan is still continue with my family and my friends and some of my friends. So, ayun na, and then, I decided to close my account na lang talaga kasi ayoko nang tumaas ng tumaas yung aking babayaran. Dahil hindi ko siya nababayaran guys, yung aking BIR kasi akala ko talaga is yung aming private bookkeeper sa company na yun, sa group namin, is siya yung nagbabayad, hindi pala. So, ayun na nga, wala akong magagawa kundi gawin ito para sa sarili ko, para hindi na rin tumaas yung aking babayaran. So, ayun na, pumunta ako sa BIR. Dala-dala ko yung mga documents na nabigay sa akin nung nag-open ako ng BIR registration. So, ayun na, binigyan ako ng form. Ito yung checklist of documentary requirements. So, kailangan mong magbigay ng BIR form 1905. Dalawang form yon. Kailangan din natin dalhin yung ating resibo. Kailangan din natin ibalik yung mga certificate of registration. Kailangan din natin ibalik yung ito, as receipt natin. Kailangan din natin ibalik yung form na authority to print, sworn statement, and certificate of delivery receipt from, ito is galing to sa kung saan tayo nagpa-print ng resibo. And then, kailangan din natin ng isang ID or government ID, photocopy. And then, kaya binigyan din ako ng form na transaction sheet. Ito yun, oh. Transaction sheet. Dito naman nakalagay is, kung meron ba tayo, i-check nila kung kailan tayo yung hindi nakapagbayad and also, if meron tayong mga open cases, yung mga hindi natin nabayaran noon pa. Yun yung ating, next is, yung inventory list of unused expired receipt. Meron tayong form niyan. Ilalagay din dito kung ano yung mga hindi mo nagamit na mga receipt, ano yung mga serial numbers, ilan yung loose and bound, ilang booklet, yun yung ilalagay doon. So, ako wala talaga akong idea. So, nagtatanong lang talaga ako doon sa mga clerk na nandun sa table. And then, ayun na nga, after nun, Pumunta ako sa isang ano na naman, kasi meron siyang mga number-number. Punta ka sa ganyan, ganyan. So, sunod-sunod, sumunod ka na lang <laughs> kung ano sasabihin nilang saan pupunta. So, pumunta na ako doon and tanong ako kung magkano yung mababayaran ko, ganun-ganon. So, nilista naman nila kung magkano yung babayaran ko. Parang nandito lahat yan sa likod, which is kung ano yung mga form. 2551Q, all quarters 2023, September 2022, and December 2022. 1701Q form, all quarters 2023. 1701, December 2022, and December 2023. Yan yung mga kailangan kong bayaran. So, kailangan pala is mag-online ka. Kasi merong mga form. Ito yung mga form na yun, guys. So, nagtanong ako kay Kuya Guard paano gagawin ito kasi pwedeng ikaw lang, i-print mo lang to afterwards. Wala akong idea. So, ang ginawa ko is, nagpatulong ako dun sa parang agency na gumagawa ng mga ganito. So, binayaran lang ako ni ateng, pinabayaran lang ako ni ate ng 1,100 for all 11 forms. So, after nito, nagawa ko na siya. Bumalik ako dun sa loob ng BIR at nilagyan na ng kung magkano yung babayaran ko. So, tatak siya ng tatak kung magkano, nakikita ko 1,000, 1,000, 1,000, 1,000. Ako, <laughs> ang dami guys. Magkano yung babayaran ko? Ilan? 1,000 to 1, 2, Gael. It's okay. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000. So, ayun na. Dahil hindi ako nakapagbayad, magbabayad ako ngayon ng penalty na 10,000. So, after nito, ipapakita ko lang to sa bangko para bayaran. And then, yun na yun, babalik na ako doon sa closure. And then, tapos na. Close na yung aking account. So, yung aking account is closed na kasi na-tear na yung mga resibo, guys. As in, tinulungan ako ng clerk at saka ako din, kanya-kanya kaming, tear or ano ba tawag doon, punit ng resibo. <laughs> So, ayun na yun, guys. Sana meron kayong idea kasi ito is DIY. Wala akong idea, as in, wala talaga. So, sana makatulong sa inyo. Kung meron kayong mga questions, i-comment nyo lang down below para masagot ko kayo. So, yun lang guys. And magagamit nyo rin to kapag tawag dito, yung first part natin, magagamit nyo yun para mag-open kayo or mag-apply kayo ng yung mga online sellers natin na kailangan ng mag-register. Kasi kailangan na niyan ni Shopee, ni Lazada, lahat.
I think TikTok din. <laughs> So, kailangan din nila ng ganun kung seller ka. Kaya, dapat panoorin yung part 1, guys. So, thank you so much for watching and see you again next time.